Magandang araw mga ka-farming, at ito na naman tayo. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-video. At sa huling video na in-upload ko ay nandun yung hydroponic system. Pinakita, uh, pinakita ko sa inyo at sa pamamagitan ng pag-harvest, at yun ang ating system sa hydroponics. At bago ang lahat, uh, ano nga ba yung hydroponics? Uh, ang, ang hydroponics ay isang na pamamaraan ng pagpapalago ng halaman gamit yung tubig. So more on tubig ang ating ginagamit at may nilalagay po tayong solusyon para sa uh, nutrients ng ating pong mga halaman. So iba po siya doon sa ating traditional farming na uh, ginagawa ng ating mga farmers. So ito ay uh, isang system na kung saan uh, tubig yung ating ginagamit para sa paglago ng halaman. Yun po ang tinatawag na hydroponics. At ngayon naman, papakita ko sa inyo yung uh, basic procedure kung paano ba nagsisimula yung pagtanim o ano yung pamamaraan ng pagtanim o bago tayo makapagpalago sa ating system, sa ating hydroponics. Ngayon, na uh, ito yung basic procedure na unang ginagawa. Yung una kong ginagawa para sa ating hydroponics ay uh, siyempre meron tayong seeds. Uh, gagamit tayo ng seeds. Uh, ito yung arugula. At ang unang gagawin natin, siyempre dapat mayroon po tayong pagtataniman yan. So ang ginagamit ko sa pagtanim ay rock wool. So may ibang system naman na ang ginagamit ay coco peat. So sa atin ngayon, dito sa akin ay uh, rock wool yung gagamitin. So bali ito siya. So ito, ito yung ating pagtataniman. So magta magtatanim tayo dito at hihintayin natin siya ng fourteen days bago natin siya ililipat sa system. So fourteen days siya nasa punlaan, at pag after ng fourteen days, ta-transplant natin siya doon sa system. So ito, mabibili lang rin to sa online mga ka-farmers, at kayang-kaya lang ito. Bali, ito yung nakalagay sa ating seedling tree. So yan na, nakalagay na siya sa seedling tree. So, So, ang gagawin natin sa paglalagay ng seeds, at siyempre kailangan natin ng uh, paglalagyan ng seeds. Pagkagaling dito sa lata, lilipat muna natin sa isang maliit na plato para maging komportable yung ating pagkuha ng seeds. So, bali, ayan, nandiyan na siya. So, maglagay lang tayo ng estimated na dami para dito sa ating uh, pagtataniman, sa ating pagpupunlaan. So, kung mapapansin nyo ay maliit, medyo maliit yung butas ng bawat cubes ng rock wool. Kaya pag naglagay ng seeds, may hindi po pumapasok na seeds. At siyempre, kailangan din ng pasensya para sa pagtatanim, pagsusowing natin. Dahil medyo maliit at kailangan isa-isahin yung bawat butas paglagyan ng seeds. So, gagawin na lang natin since na maliit yung butas ng bawat cubes ng ating rock wool. So, gagamit tayo ng stick. Kahit barbecue stick lang o anong stick na malinis. So, yun yung gagamitin natin para palakihin. Para palakihin yung butas ng ating paglalagyan ng seeds. So, para hindi siya ganun kahirap uh, paglagyan ng seeds. At the same time, makapag nag-sprout na yung ating seeds ay medyo maluwag siya. Hindi siya ganun kasiksik para sa ating mga seeds. So, bali, ganito lang. Yan. Ganyan lang. At ayan, para komportable pagka lalagyan na natin ng seeds. Para hindi masyadong mahirap kasi medyo mahirap talaga ilagay yung seeds sa butas pagka hindi po natin ginawang ganito. Pagka hindi natin pinalakihan. So, ayan. Pasensya na mga ka-farmers, medyo maingay po dito sa room dahil maulan po sa labas.
Kaya ayun, medyo maingay sa yero. At kailangan din natin mag-electric fan. Dagdag pa yung electric fan sa ingay dahil kailangan nating mag-electric fan dahil medyo mainit dito sa loob. So ganun lang po mga ka-farmers. Isa-isahin lang natin yan para makapag-start na tayo ng paglagay ng seeds sa bawat butas. Okay, so simulan na natin. Uh, ito ang ating seeds. So, arugula, uh, ang ating plants ay arugula. At kuha lang kayo ng plato o komportableng lalagyan ng seeds para doon muna ilalagay yung mga gagamiting seeds para dito sa ating rock wool. So sa akin, ang ginamit ko na lang is plato dahil komportable rin naman gamitin. So ganito lang mga ka-farming ang paglagay, ano. Sa, sa arugula po natin is medyo maliliit yung kanyang seeds at parang pichay lang siya. Yan. At hindi rin naman siya ganun kalapad yung dahon pagdating po sa kung ikukumpara po natin sa pichay. Kaya nagtanim kami ng sa isang butas, ang ilalagay po namin is uh, lima, limang seeds. Limang seeds ang ating ilalagay. So ayan. So limang seeds, uh, ilalagay natin dito sa butas. So, ayan. So, ganun lang mga ka-farming, at talagang kailangan ng pasensya. Isa-isahin talaga natin yan bawat butas. So ayan. Okay.
Okay, so yan, ganyan lang po yung paraan ng paglagay. At ayan, yan yung ating seeds sa bawat butas. Ayan. So, nandyan yung seeds. Okay mga ka-farmers, at tapos na nating makapagtanim sa ating rock wool. So ayan na siya. At yan na. May tanim na lahat. So ang susunod natin gagawin ay gagamitan natin ito, tubig at pang spray bottle. So kailangan natin to siya, at ang gawin lang natin ay sprayhan lang natin siya. Yan. Kailangan lang natin sprayhan dahil para magkaroon siya ng uh, moisture. Okay.
Ganyan lang mga ka-farmers. Ganyan lang. Sprayan lang natin para mabasa. Karoon lang siya ng moisture. Uh, pwede natin to siyang pagpatungin. So para maipit. Maipit yung sa ilalim at pagtubo niya ay makapag-sprout ng maganda yung ating seeds at kumapit sa ating rock wool para matibay yung kanyang uh, pag-ugat. So, at itong taas na to, papatungan pa natin ulit para magkaroon siya ng moisture. Uh, after three days, oh, makikita natin yung kanyang sprout at pwede na natin siyang buksan. At uh, ilagay natin dun sa medyo maliwanag, uh, dun sa ating growing lights. So, gagamit tayo ng growing lights at since nandito tayo sa loob,